Ah, picture-picture. Picture-picture, Daikal. Hmm, tigi-tigi siya. biju. Biju Ang Biju. daw, Biju. Oh, picture. picture, ako <coughs> <People Valerie> oh, naman. Hi. Hi! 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 Hmm. Hi! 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 Papa. Papa. Hi. Daddy, mm, Hi, Daddy. Daddy, Daddy. Daddy, Papa Junior. Daddy. Daddy. Papa Junior. Hi, Papa Junior. I'm Sarah. I'm Sarah. I'm Sarah. bag, am Sarah. i a bag, mm. hey. Huwag ganun, ha? Ah. Tignan mo ko sino mas malaki. Pantay nga, kaya? Oo, no, malaki pa si Berna. Talikod, magkatalikod. Magka magkatalikod. Tumalikod ka, Berna. Oo, oh, tignan mo ko sino mas malaki. nako ko, iwan. no oh. maliit. <laughs> o oh, ma dudumen kayo. Okay, lang <laughs> mm -hmm. mm -hmm. cellphone pak sa nasaan ni pgbubuksan ni mong buhatin Ay, sinasabi ko sa inyo. Berna, hihikain ka na naman dyan. Ikaw, tan na lang. Balik na lang, balik हो ना तामांना तामा ना पग हो